Hello po, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayong gabi, isa sa pinakamahalagang sandali sa buhay ko, ang ating ipinagdiriwang. Ang aking ika-18 kaarawan. Isa itong yugto ng aking buhay na hinding-hindi ko malilimutan. Dahil ngayon, opisyal na akong humaharap sa mundo bilang isang ganap na dalaga. Hindi po madali ang landas na tinahak ko patungo sa araw na ito. Maraming pagsubok, maraming luha, pero mas maraming biyaya at pagmamahal mula sa mga taong nasa paligid ko. Kaya ngayong gabi, hindi ko Kaya ngayong gabi, gusto ko pong samantalahin ang pagkakataong ito para magpasalamat sa lahat ng mga taong naging bahagi ng aking paglalakbay. Mula sa puso, maraming salamat po sa lahat na naging bahagi ng aking paglalakbay. Sa aking pinakamamahal na mama at papa, pero hindi kayo sumuko. At dahil doon, saludo po ako sa inyo. Maraming salamat din po sa tiwala at pagpapahintulot ninyong makapag-aral ako kahit malayo sa inyo. Alam ko kung hindi po madali ang ganitong sit-up po, pero ginawa ninyo ang lahat para lang matupad ang mga pangarap ko. Pangako po, Ma, Pa, makakapagtapos po ako ng pag-aaral. At darating ang araw na makaahon din po tayo. Para sa inyo ang lahat ng ito, ng daan para ako'y makapag-aral. Sobrang bait niyo po. At walang hanggang pasasalamat ang nais kong ipaabot po sa inyo. Maraming salamat po, Daddy po. Ngayon ko lang po ito naranasan. Yung ganito po. Kasi po, noon po kasi, akala ko po talaga wala na po akong pag-asa na makapag-aral po. Akala ko po talaga makapag-asawa na po ako ng maaga. Salamat po sa tulong niyo po.
Kay Nanay Nida at kay Tatay Hernan, maraming salamat din po sa pag-aalaga ninyo sa amin nila Russell at Ninita. Ramdam po namin ang inyong pagmamahal at malasakit sa bawat araw na kasama po namin kayo. Salamat po. Kahit po kung ano po yung mga gusto po namin, kung nasasabi lang po kaming tatlo po na pupunta po kaming SM po, pupunta po talaga kami. <laughs> Kasi po, pag nire-request po namin yung gusto po namin, inaano po nila, tinutupad po nila ano po yung gusto namin. Kahit po galing lang po kaming school po, sabi po namin, kakain po tayo ng McDo. Tapos, tutagain po talaga <laughs> kami ng McDo. <laughs> Kay Inay Cleming, kay Inay, maraming salamat po sa lahat ng payo at aral na ibinahagi ninyo. Panghabang buhay ko pong tatanawin ang lahat ng iyon. Kahit po Inay, maano ka Inay. Si Inay po talaga, kahit po ano po, ano po talaga siya, pero alam ko po ngayon po yung mga sinasabi po ni Inay para din po yun sa amin. Maraming salamat po, Inay. Kayo po yung naging ano ko po. Kaya po, minsan po, naiisip ko po kahit po malayo ko sa pamilya ko, iniisip ko pong nandyan lang po yung lola ko, nandyan lang po yung papa ko. Hindi ko po yun inaisip po kung malayo po yung pamilya ko. Pag na-miss ko po kasi mga magulang ko po, ano, iniisip ko po yung inuna yung pangarap ko bago po yung pagka-miss ko sa kanila. Kasi alam ko naman po nandyan po sila Daddy Paul at sila inay pong gumagabay po sa amin, tsaka kay nanay po at tatay. Hello, Nea! Maraming salamat sa pagkakaibigan na nabuo sa pagitan natin. Isa ka sa mga taong nagpapatunay na ang tunay na kaibigan ay parang kapatid na rin. Napakabait mo, Nia. Salamat sa pagturing sa akin na isa mong tunay na kapatid. Kasi po, minsan po kasi, naisip ko po pag wala po akong kapatid, hinahag ko lang po siya. Para po hindi ko po mamiss yung mga kapatid ko. Hi, Russell! Sa aking <laughs> study buddies, pangako sabay tayong makapagtapos. Salamat sa lahat ng sakripisyo at suporta, lalo na sa mga gabing sabay tayong nagpupuyat para lang makapag-review.
Sa aking mga teachers, kaibigan, at kamag-anak, maraming salamat sa pagmamahal at sa masasayang alaala na ipapagtuloy pa nating binubuo. Hello sa paborito kong tito, si Tito DJ po. Hello, Tito. Maraming salamat sa lahat po. Sa lahat. Napakabait mo. Maraming salamat po sa lahat, sa mga kabaitan mo, sa mga kwela at na nating kulitan at saka effort na lagi mong nagpasayahin. Siya lang po talaga, kahit po minsan po na ano po ako, minsan po nalulungkot po ako, pero siya po yung nagpapasaya po sa akin. Lagi niya po, parang po siyang ano, mas bata pa po sa amin. <laughs> Ang sarap niyo po, ang sarap po niya kasama po. Kahit ano po yung mga kulitan po namin, sinasabayan niya po. Sa aking unang sponsor na si Ma'am Kuliman, maraming salamat din po. Kayo din po ang dahilan kaya kung bakit po ako nandito ngayon. Kay Doc Lixie at Ma'am Edna, salamat po sa pagsuporta ninyo sa aking pag-aaral. Ang kabutihan at kabaitan ninyo po ay hindi matutumbasan ng anumang bagay. God bless po, Doc Lixie at Ma'am Edna. Mag-ingat po kayo palagi. Ganon din po kay Ma'am Modena na lagi din pong nagsusuporta po sa akin. Maraming salamat din po, Ma'am Modena, sa pagsuporta niyo po. At syempre, hello, Mami Carmi! Maraming salamat din po sa tulong at suporta na binigay ninyo sa amin. Napakabuti niyo ng puso niyo at tunay naming pinahalagahan ang lahat ng ginawa niyo para sa amin. Lahat po ng ano po. Alam ko pong kahit po ano, marami po na po kayong natulungan po. Maraming salamat po. At sa buong PB Team, lalo na ang PB Team Davao, hindi madali ang sakripisyo na araw-araw ay sinasamahan niyo si Daddy Paul. Sa sakripisyo na yon ay para sa amin. Para po sa mga kababayan po namin. Kahit po malayo po sila, kahit po nasa mga bundok na po sila. Maraming salamat po sa pagsama niyo po kay Daddy Paul po na pumupunta po sa mga bundok.
Ngayon po, habang tinatahak ko ang bagong yugto bilang isang ganap na dalaga, dala ko po ang lahat ng aral at pagmamahal na ibinahagi ninyo sa akin. Hindi ko man alam ang lahat ng mangyayari sa hinaharap, handa akong harapin ito ng may tapang, pananampalataya at pasasalamat. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Mahal na mahal ko po kayo. Hindi ko po makalimutan ang lahat ng tulong, pagmamahal at gabay na ibinahagi ninyo. Sana po nag-enjoy po kayong lahat.
Thank you very much once again, the star of the night, our debutant, Mylene. Thank you very much.